May-ari ng Miss Universe Organization na si Anne Jakrajutatip, nagbigay ng clue kung sino ba talaga ang hinahanap to be the Miss Universe winner. Matapos salubungin ng mga owners ng Miss Universe na sina Anne Jakrajutatip at Raul Rocha, recently ay mas lalong nagiging maingay ang pangalan ni Chelsea Manalo. Lalo na sa mga hot picks kung saan palagi siyang nangunguna, hindi man siya ang first, madalas naman napasok siya sa top ten or top five, palagi rin siyang paboritong interviewhin ng M G A Media Partners and Mainstream, increasing her engagement. Pero ano nga ba ang chance niya to secure the crown? Sa isang story post ni Anne Jakrajutatip, sinabi niya ang cue ng hinahanap niya to be the next Miss Universe Ambassador. Ayon sa kanya, "We love the humble queen with the unique character who can be the global iconic first lady of our Miss Universe brand ambassador." At iyan nga ang kanyang story post na nagbigay pag-asa sa lahat. Ayon sa Thai fan si Opal na ang hinahanap ng owner, ganun din ang sabi ng mga Latina. Pero sino nga ba ang napupusuan ng mga owners M U O, sa ginanap na crown revealing ceremony, from Duemer Sponsorship Crown, kitang-kita ang pagyakap ni Anne Jakrajutatip nang mapalapit si Chelsea sa kanya, regardless kung sino-sino ang mga kasama niya at kung sino-sino ang mga nakakakita. The way she hugged Chelsea is like she really admires her. Ito kaya ang paraan ni Anne Jakrajutatip na iparamdam sa lahat na si Chelsea na ang the one na tinutukoy sa post niya. Kung si Chelsea ay very welcome at well appreciated by the two owners, ang representative naman ng Vietnam at ng Indonesia ay nakatikim ng pagiging mataray niya at maselan. Kitang-kita kasi sa video na gustong magbeso sa kanya ni Miss Universe Vietnam pero sinalag niya ito right away kaya walang nagawa si Miss Universe Vietnam. Si Miss Universe Indonesia naman ay hindi sinasadya na kumaway sa mga fans not knowing na naharangan ng braso niya ang mukha ni Anne Jakrajutatip, kaya ayon, agad-agad din iyong sinalag ni Anne Jakrajutatip saka iyon ibinaba sa harapan niya, habang patuloy na hawak ay tinapik-tapik pa ito, mabilis naman iyong binawi ni Clara siya, at kahit pa hindi narinig sa video, you can tell that she apologized for it. Ito kaya ang mga palatandaan na hindi sila gusto ni Anne Jakrajutatip. Alam naman natin na bago pa ang pagdating ng mga girls sa Mexico ay nagpahayag na siya ng mga likes and dislikes niya sa mga girls, at isa sa nasaktan dito ay ang Miss Universe Lebanon candidate and her national director, and the tourism organization in Lebanon when she, the owner and Osmal, the director of M U O deliberately mocking her in the video. The Lebanon Tourism Organization asked them to delete the video and apologize, but they respond without apology. This leads them to pull her out of the pageant. After this, M U O issued an email clarifying that the video didn't represent the whole M U O, then confirmed that the video had been removed, then nada. Miss Universe Lebanon also received a live video of apology.
Dahil dito ay muling ibinalik si Miss Universe Lebanon to finish her Miss Universe pageant journey. Ito na kaya ang sign na gusto talaga ni Anne Jakrajutatip si Chelsea Manalo at nakikita niya kaya kay Chelsea ang mga hinahanap niya na isang humble queen na pwedeng maging representasyon ng Miss Universe as brand ambassador, o baka ginagamit lang ang Pilipinas to get the fans' engagement, knowing na sobrang supportive ang mga Pinoy not only during the pageant crowning, but full even after the pageant? Anong masasabi nyo dito? Please comment down below. Please like and subscribe. Thank you.